Sayang ko na
Tara.
Sige.
Two thousand years later.
Ah, good morning mga lods. Ah, update ko kayo. Ah, may lakad ang Electro Groovers ngayon. Ah, pupunta ng Okada. Ah, naimbitahan sa tila sasayaw sila doon. So, uh, update ko kayo mamaya kapag nandun na kami sa venue, sa mismong lugar. So, preparing muna kami ngayon mga lods. Ah, siguro around six A M, ah, aalis na kami kasi nga medyo matraffic pagka ganitong Friday. Ayun, nag-prepare na kami. Ayan ang aking anak na, ayan, aking anak na dancer. So, mga lods, tara, alis na tayo. Ito yung aming dala-dalaan. Nandito lahat yung mga costume niya. Ah, tara. Let's go!
Nasaksak ko na yung internet.
Tara. Oh, nasaksak ko na yun.
Dami na naman ihi dito.
Hmm. Buksan tabi. Tara. Oh, dali mo to. Dadaan tayo kila Daddy Kin.
Oo.
Okay. Ay, morning.
Tinanghali ka.
<laughs> five thirty nasa baba na kami. Sabi ko baka di doon sa ano, baba ng bahay namin.
Saan ba ba? Doon? Akala ko. Ah.
Eh sabi ko baka maagang dumating kayo. Kaya tiningnan ko, medyo ano.
Papunta na kami ng Okada mga lods, pero nadaanan namin bandang kaliwa itong ano,
Nagluto pa kasi akong mabango doon.
Ten yata call time natin, no?
ah, kay Diwata Pares. So dumaan muna kami.
Ten yata. Ah, nine?
Ito pumipila kami, kakain muna at medyo nagugutom na rin naman.
Wala.
Kakain muna kami. Kaya kasama ko sila Daddy Mark, Daddy Kin. At try namin, tsaka tikman namin ang Diwata Pares kung talagang gaano kasarap. First time ko mga lods pumunta rito, magang maaga, medyo hindi ko konti lang pala ang tao pagka ganitong oras. So masarap ulit pumila pag ganitong oras. So ayun mga lods, makikita nyo sa aking mga video na kumakain kami ng tatlo. At uh, try kong uh, namnamin at lasapin kung gaano talaga kasarap kasi sa YouTube, napapanood ko, sabi nila masarap. So maya, maya, malalaman natin kung gaano kasarap. So tara mga lods, kain tayo!
Ah. Try natin. Masarap. First time. Nakailang beses ka na papunta rito, Jay?
Kung hindi pa siya sikat, madalas.
Madalas. Naka-video yan, di.
Yung sikat, hindi na madalas.
Yung, yung sikat na.
Yung sik- yung sumikat kasi, daming tao na lagi.
<laughs> Di makasingit, ano?
Hmm.
Yan, nandito kami sa Diwata Pares. Try namin kung masarap daw. Sabi nila masarap. Ayan, kasama ko si Daddy Mark, Daddy King. Ah, so try natin. Yan yung kanilang ano, pares. Actually, papunta kami ng ano eh, Okada, pero kaya yan, kakain daw kami ng pares dito kila Diwata. So, sasabihin ko sa inyo mamaya mga Lods kung masarap o hindi. Isang view. Masarap nga. First, first time ko nakapunta rito. Maraming laman. Hmm? Maraming laman. Hmm?
Only rice yan, di ah.
Hmm? Ito nga isa, hindi nga maubos dahil. Hindi halos maubos eh. one twenty ang rice ko. Oh. Ayun, sulit. one twenty yung laman, oh. Napakarami. Tapos, only rice. Kaso, yung tiyan namin, hindi only rice. <laughs> Hanggang isang, isang rice lang kami. Dito kasi mabubusog ka na eh. Dami pa. Hindi maubos. Uh, tatlo lang kami nandito. Yung iba namin kasama nandito sa ano, sa sasakyan. After dito, didiretso naman kami ng Okada. So, nandito yung mga kasama natin diyan, no?
Ha?
Sa, nasa Okada na sila.
Yung iba.
Ay, iba. So, yung iba nasa Okada na. So, para bang, ano, dumaan lang kami rito. Try lang namin kumain.
Yung isang service siguro wala pa. Wala pa na doon na. Wala pa siguro. Pinost ko yung picture sa G C. Sabi ko, ibang, di, ibang Okada yata yung napuntahan namin. <laughs>
<laughs> Hindi Okada, Diwata na puntahan. Masarap. Talagang masarap. Eh, napapanood ko lang ito sa YouTube eh.
Eh,
Pero talagang ito, personal lang na puntahan. Actual namin nakain.
actually, di pwede kang humingi ng kanin pa.
Talagang masarap talaga. Tsaka, bandaming laman eh.
May kanin ba? Ay, bagay. Ako, may dala akong kanin.
Dami oh. Pagkaan hindi ko maubos-ubos. Only rice pala ito. Only, only rice di ano?
Soft drinks, hindi.
<laughs> Only soft drinks. <laughs>
Only soft drinks. <laughs> Diabetes ka nun. Ayun, no?
Diyan ka na, Matt.
Ano yan? Basura? Talagang inuwi mo pa si Diwata ng basura, ha? Kakain ka ba? Higop ka na lang sabaw.
Uy, uy.
Oo.
Ali sabaw dito. Oo. Pwede ka humingi sabaw dito.
Hmm, yun nga sabaw doon. Ah. Nakakabusog talaga. Totoo pala talaga na masarap ang Diwata Pares dito. So tapos na kami kumain. Uwi na kami. I mean, hindi. Pupunta pa pala kami ng Okada. Thank you sa masarap na pares ni Diwata. Ay, nakakabusog kahit isang order lang. At dito mo binubos. Hindi ko na dinala, Mau.
Bakit?
Hindi naman kakain yan eh.
Ah?
Arte yan.
Maarte ka raw, oh.
Gusto niya lutong mama lang niya eh. Sayang na pag dinala.
Lorraine, nakita mo si Diwata? Hindi.
Nandun kanina. Nasa, nasa natin diya.
Mamaya. Nasa, nasa Okada.
Sa Okada.
May baso kami?
Ah. So, busog. Ah, biyahe na tayo papuntang Okada. Ayan sila. Ayan si Sai, si Matt, Mami Sai, Daddy Kin. Asan ba si ano, Maureen? Ayun.
Bakring! Bakit? Sila ko na na ano ng ilaw.
<laughs> Against the light yan. Against the lights. Ah.
<laughs> Malilate daw yung isang van.
So, bakit?
seven A M daw ang call time.
Pero hindi ba siya nakakare?
seven A M umalis ng, ng, Mon- ng Montalban yung van.
Bahay?
Tayo tayo dyan. Abutin ng traffic yun.
Ay, wala nga ang McDo.
Ang McDo.
Walang McDo talaga yan dyan sa loob.
Hinanap mo ang McDo. Nasa loob ng Okada.
Walang kuan yan.
Ayan. Ito na tayo.
Okara, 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 Okara. He said, hola, kamusta?
Ma,
Bawal pagkain sa loob.
She said, konnichiwa. I said, ajibare.
parang yung movie na Sing two.
Tara, konbanwa. Parang ancient.
Parang, parang yung movie na Sing two.
Walang ganda. Diyan pa lang. I wanna take a picture.
Yung parang sa movie na Sing two. Alam mo yung Sing two?
Oh, sa abutin ka ng mga ano. Yung may tubig
Ah, sa likod. Mm. Oo. Dito, di oh. Dito. Lipat tayo dito oh. Lipat kami ng parking. Hindi mabubuksan yung nasa likuran tsaka ay gilid tsaka sa likuran. <clears throat> Ah, ah. So papasok na kami. Ah.
House tour, house tour ko. House tour. Ano siya? Ano?
Welcome to my house.
Sabi mo? Chandelier.
Pasok lang kayo.
Tonyo.
Sorry guys, medyo maliit lang yung place niya.
Ayun mga lods, nasa loob na kami ng Okada. Ayan mga anak namin. Ayan. Uh, nagkakulita muna silang tatlo bago uh, magsimula ang event. Ayan. Picture-picture muna sila. So nandito na kami sa loob. Uh, ngayon after dito, didiretso na kami doon talaga sa pinaka-venue ng uh, aming uh, event. Uh, lalakad na kami rito papunta doon sa area dahil nga first time na nakapunta rito. Uh, hanapin at magtanong-tanong kami kung nasaan ang ano, venue ng ano, uh, event tong Okada.
Sigurado ka na tanghali. Tanghali ang dating nun.
Mamaya pagkainan, baba na lang tayo.
So tara, pasok na tayo.
Si Mami pag nag-igil na kami, parang ano din eh, member na rin.
Oo nga.
Pwede nga pumasok yan mamaya. <laughs> Mi, dapat nag-block ka rin. Pwede kang pumasok mamaya.
<laughs>
Dito ba?
Hello, I want to Welcome to my house, guys.
Ganda ng carpet. So ito kami magkakasama. Ay, yung anak ko isa. Ayan si Maureen, Lorenzo, at saka si Matt. Ganda na.
Andun na pala yung mga yun, no? May dalang tako. May bilyaran dyan? May bilyaran?
Bilyaran dyan?
Ah. <laughs> Ay, hello.
Tapos na ang buhay.
Bag mo dali mo.
Hindi papasok ako dito.
Mm.
No, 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 later.
Oo.
Hindi ba, nag-ano lang sila? Re-reblock.
Akala ko dito yung
Sa taas may pool, oh.